Ang daming ibon. Hi guys, tignan niyo ang daming ibon, oh. Dito sa puno. Punong-puno ng ibon. Oh, Mayora, ibong tiririt, andito. Ang ibong tiririt. Hmm. Pakinggan natin ang huni ng ibon. Ayan, ang huni ng ibon. Nagkakasaya sila. Ang ano nila, ang aamo. Ayan, punong-puno nga ng ibon. Ito, puno na to. Oh. Ay, grabe guys, ang ganda. Bali, ang sanga ng puno na to ay punong-puno ng ibon. Huwag nyo lang akong taihan, ha. Pag tinahihan nyo ako, nako, ay, ang cute nila. Sana makakuha ako isa. <laughs> Ibigay ko sa mga anak ko. Tuwang-tuwa siguro, no? Pag kumuha kaya ako niyang mga ibon na yan. Grabe, ang dami, ang dami niyang ibon sa sanga na to. Diba? Mula doon, handa, basta sa tuktok niya, ang dami. Hello! Hello to the bird! Oh, they are so cute. Tingnan mo naman ang sanga niyan, oh. Oh, naririnig niyo ba yan? Nagkakantahan sila. Ang cute talaga nilang tignan. Tignan po, oh. Diba? Punong-puno ang ibon na to. Ang, ang ibon na to. Ang puno na to ng ibon. Nabaliktad na eh. Tignan mo, ayan, oh. Diba? Grabe na palibutan, guys. Napa, ang, ang ano nito, sabi ko ba ito yung, ayun, ano yung ano, humu, tumutunog, yung pala. Ang daming ibon pala sa tuktok. Oo. Grabe, no? Yan ang gawa ng Diyos yan. Likha ng Diyos, ang mga ibon na yan. Freedom, freedom sila dito. Ang dami, oh. Oh. Siguro magkakamag-anak yan, magkakaibigan lahat na yan. <laughs> As in, tignan mo lahat ng, ng sanga niya, may, may, ano, may mga ibon na kaan. Okay guys, salamat sa lahat. Thank you for watching.